Ayan guys. Ano siya guys,
Testing ko na sa asawa ni Lol. Kuan, Lucio.
Ay, dito ra, plong. Dito ra, kay para may bawan. Dito ra, kay para may bawan.
Kuma na sila.
Oh, lagi des pa. Yan guys. Nag-ano siya guys, nagbunot siya ng damo. Yan. Yan guys, oh, ang dami kasing damo guys. Oh, ayan. Yan guys. Kaya darating ko lang guys, galing simbahan, kaya siya guys ang ano. Siya ang nagbubunot guys. Yan guys. Diyan niya tinatapon. Ayan guys. Masipag yan guys. Wala siyang pasok ngayon kaya yan nagbubunot siya ng damo. Wala naman siyang ginagawa guys. Kaya nagbubunot siya ng damo.
Wala na mga vlog guys. Ginagawa.
Wala talaga tayong ginagawa guys kasi alam mo na guys, kagaling na natin sa ano simbahan, tapos ayan siya guys, nauna kasi siyang umuwi. Ayan guys. Yan, ganyan yan kasi pa guys. Alam niyo ba yan? Yung pinya namin guys, oh, nag-iisa na lang yan guys. Yan lang talaga guys ang ano. Yung iba guys, wala nang bunga. Yan lang guys. Yan. Maliit pa siya guys.
Malaki na ngayon.
Maliit na siya. Siya, malaki na ngayon. Ano ba to, guys? Maliit na siya. Malaki na ngayon.
Kailangan niya magtrabaho guys kasi linggo ngayon wala siyang pasok kaya kailangan ano siya ngayon maglinis ang bahay. Kasi guys, araw-araw tayo naglilinis. Pahinga naman natin ngayong linggo guys. Minsan magpahinga naman tayo kahit konti.
So guys, walang pahinga. Palaging trabaho. Dito, balay, palaging trabaho. Ah, sila.
Ila! Ila, humana ka! Yun guys, oh, ang dami niyang ano guys, kahoy. Yan, magsisibak yan siya mamaya guys. Pagaling niya guys sa ano season. Mag ano pa siya guys, may bibilihan pa siya. Masipag yan guys, mabait yan minsan. Sayang to guys, oh, wala na siyang bunga. Nasira siya guys sa ano, nasira sa bagyo o sa ano guys, kung malakas na hangin guys. Ayan, wala na siyang bunga. Matamis pa naman to guys. Sobrang sarap to na ano, yung guyabano guys. Eh kaso wala na guys kasi nga na ano sa bagyo guys. Ayan yung ano guys. Ayan yung malunggay namin guys. So, ayan. Ayan, malunggay namin guys. At saka yung saging guys. Oh, ayan namunga. Hala ka, plong. Gisunog ni mong saging ni Nong Ramilo plong. Ayan guys, oh, yung saging namin ang ano na guys. Namunga na. Ayan.
Ito ang libangan natin guys pag walang trabaho, pero trabaho gyapon dito guys. Trabaho lang to guys. Ano ba yun? Siya ang asawa ko guys, puro na lang ano, ay.
Ganito siya guys pag walang pasok sa bahay. Pag wala siyang pasok guys, ganito siya naglilinis sa bahay namin guys. Masipag yan guys. Tapos mamaya guys, magsisibak pa yan ng kahoy. Sobrang sipag yan guys talaga. Kaya ayan, yan malinis yung bahay namin guys. Kasi ako guys, pag sa labas, minsan lang ako nakapag ano, kasi nga busy tayo sa loob ng bahay, may tindahan pa tayo guys, kaya ganun. So ayan guys, tapos na yung ano niya guys, o ayan, hanggang dito yung ano niya guys, o ayan. Nilinisan niya hanggang dyan guys, hanggang dito. So ayan, tapos na siya guys. So ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Babu, thank for watching guys. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Thank you very much guys. Hanggang sa next ano ko, next vlog ko.